Hi guys! Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Gawa ng nabisi po tayo sa ginawa araw-araw. So ngayon, nandito ko sa bahay na pinaglagyan ko ng piso wifi kasi yung piso wifi, yung queen slot is nagloko. Iba yung basa ng barya. Yung 5 piso sa akin, isang oras. Yung binabasa ng barya, yung maghulog yung client is 30 minutes lang. Kaya kailangan natin itong palitan. So nandito pala yung piso wifi ko. Nandito lang sa labas. Dito ko lang nilagay. Yan. So matagal na din itong piso wifi ko, mga isang taon mahigit na. Kaya kailangan na talaga. Pag may maintenance, kailangan na talaga ayusin para gagana naman ulit. So dyan sa harap may basketballan. Ayan, may naglalaro. Maingay yung basketballan. So ito pala yung bahay na pinaglagyan natin ng piso wifi. Tapos itong piso wifi, bubuksan ko na lang, tamang-tama, malapit na mag isang buwan.
Hindi totoo yan.
Kaya buksan na lang natin. Ito pala yung coin slot na ipapalit natin. Matagal na rin ito. Pero nakalibrate na natin ito. Ganon din ang problema. Iba yung basa ng barya. Kaya ito ang ipapalit natin para gagana yung piso wifi natin. Yung coin slot dyan is babaklasin natin, kunin natin. Tapos ito ang ipapalit. Kasi natapos ko na ito nakalibrate. Giyon na niyo. Wa pa na isa bulan, wa pa isa ka bulan wa. Karon pang katapusan. Sige na, nakaubay-ubay mo na yun.
Hubay-hubay.
Nakaubay.
Hubay-hubay man day po.
Wa pa isa ka bulan ba?
Wala pa.
So ito pa pala yung sa loob ng piso wifi box. Yung coin slot lang yung laman. Yung mga parts ito is nandun sa loob ng bahay. Siniparate natin yung coin slot para hindi siya mainit sa loob. So ito pala yung ipapalit natin. Subukan natin kung gagana ba ito. Tapos ko na pala ito nakalibrate. So update ko na lang kayo mamaya. So yun, natanggal na natin yung sira. Pero subukan pa rin natin itong i-calibrate backpack. Baka maayos pa. Ito pala yung ipapalit natin. Yan, ito na yung coin slot. So ito na yung coin slot na pinalit natin. So subukan natin ito kung gagana ba ito. So ayan, umiilaw na yung LED frame. So ngayon subukan natin maghulog. So nang gagawin natin is kukonek tayo sa wifi. Ito pala yung pangalan ng piso wifi ko dito, Hubay Piso Wifi. So subukan natin maghulog. So ngayon subukan natin maghulog ng piso. Insert coin. Yan, tapos ito, isang piso, hulog natin. Ayaw mahulog, ito na lang 5 piso. Yan. Dapat, yan, 5 piso. Paki ang binabasa lang niya is 3 pesos lang. Tapos yung credit niya is 30 minutes. Yan, wala na dito sa coin slot yung sira, baka sa system. Subukan natin i-reboot kung gagana ba. So,
You are now connected to internet.
29 minutes lang yung ano, 10 piso ko. Ang kagandahan dito sa Wifi ko is direct siya sa ating channel once na ma-connect na tayo. So huwag niyo kalimutan mag-subscribe pala sa aking channel.
So gawin natin dito, balik tayo doon sa admin. Subukan natin subukan. Tapos pagkatapos nitong mag restart, subukan natin ulit maghulog. So hintayin lang natin. So natapos nang mag restart. Pasok ulit tayo sa portal. Yan. So hulugan natin ng 5 piso. Insert coin. So hulugan natin ng 5 piso. Yan. Tapos tingnan natin kung ganun pa rin. So wala na tayong magawa dito, reflash. So yun guys, hindi natapos ang ginawa namin dito sa pagpalit ng coin slot kasi yung problema nasa system na. Kahit pinalitan natin ng isang coin slot yung gumagana, hindi pa rin tama yung binabasa na barya. So hindi ako nakadala ng laptop, so doon na lang sa bahay. Subukan ko i-reflash yung SD card, baka gagana ulit.